Pahinga gabi mga kasangkayan, na uh, adi baga masirum na ini, baga magluluto kami ni nanay ito na sura, waray laki, waray manggas na ubusan, uh, may ini mga kasangkayan, may kita niyo ito na nagluluto kami lutong kahoy. Pag waray gas, may reserba ang uh, kalan, ay kalan, ano pala yung tawag dito, ay sungo. Awin ni mga kasangkayan, uh, ito na nagigisa na. May kita niyo, nagigisa na kami ito na bawang. Panoorin nyo mga kasangkayan. Salamat. Manok gadlay ni mga kasangkayan, gin kapayaan, ginhaluan hin uh, kapaya. Utang kami kapaya kay para mas mahalagaan na uh, gulay uh, katawan na, na tao. May kita niyo mga kasangkayan. Ito na itong baga babarbalikat na, ipapatuwad-tuwad na kay para maluto na. Okay mga kasangkayan. Mo pa nangan lang nga waray na umuran kay uh, waray namon abuhan na uh, kay tamon pagluto di nila law lunay lahito na semento mga kasangkayan. O may kita niyo pay baga payapa na waray na unta mga kabagyuhan, biratan niya rin mga kabagyuhan. Tatapungkot niya rin niya rin. O mga kasangkayan, harani na, harani na. Matubod ay matubod na maluto ma halo na okay. Putangan na nato niton kapaya. Butangan na ni nanay ng kapaya kay ako ito na cameraman na. Ako itong pantaga-sungo.
Niya man ato plano ni Amanay ay service magluluto kami sura. Yana may padayon. Ano daw ko magpedicab mo? Ko daw ko pedicab. Pwede nga nito na. Ano yung butang tanglad.
Kamo, mga kasangkayan, ano ito niyo ginluluto dida ha iyo panimalay? Paaway kita hin sura. Ayaw. Mga kasangkayan, atong baga pagsusungan kay nagkakaparong-parong na hingguti. Pero maglaga ito mga kasangkayan kay baga ito hin gas. Tagki, gas. Nangyari nga mga sungkay mahiwaga. Gud ini kay natumba nga natumba ang hangin han uh, signal number one diha mo na Tacloban. Uh, ginpulod na pulod na mo nitong kahoy, ginhimo ko nga sungo. O kita niyo, kung may kita niyo, itong malaga na mga kasangkayan. Okay, harani na maluto, tanan ni nanay noon na tanglad. O, di ba? Probinsyang probinsya. Ay! Probinsya pa. Maiha pa ito na ay nareklamo ni takon tiyan na uh, magugutom na takon mga alaga ba daw. Okay, amo na ito mga kasangkayan na ako hi Vivo Ferillali sa niyo announcer na malubog. Namo salamat ito na bangaon kita mga kasangkayan. Maluluto na, da kay pangaon kita. Luto na mga kasangkayan na namon sinabawan nga chicken joy at chicken ma, chicken lang.
Bulkas na bulkas.
Thank you. Mama Sup Sup. Ki.